Sa ako po ay nanaliksik ng sariling sikap. Kaya ako po ay naging naturalista. Alam po ninyo, yung naturalista, mas mataas po ang antas ng kaalaman ng naturalista sa environmentalist. Kaya po ang mga ilalahad ko dito ay kinukuha ko po ang atensyon ng mga environmentalist na kung mali ang aking
Mga trolls, nakita nyo yan?
sasabihin dito ay magtuos tayo kay Architect Palafox, sa mga taga-UP Marine Scientist, at mga sila Rodolfo Siringan, no?
Ang linaw eh, no?
Na patutunayan ko na mayroong malaking pagkakamali ang nangyari sa pagpapatupad ng flood control na yan, no?
Mga kapwa DDS, huwag kayong magpatalo dyan sa mga trolls. Comments kayo ng comments dyan.
Kaya papatunayan ko sa inyo, mapapansin nyo ba na wala nang kalunas-lunas ang baha?
Sino yan? Bardagulan nyo yung mga trolls dyan na parang hanggang ngayon wala pa rin
Sa isang taon, gumagastos sila ng 316 billion pesos. Ilang taon na yan, no? Matagal na sa Senado, halos 3 taon, araw-araw sinasalang ang DPWH, no? So, didiretsahin ko na po kayo, no? Ang pagkakamali po ay napakalaki. Dahil mali po ang nangyari. Nakasaad po sa ating konstitusyon, dito po ang aking basihan. Meron po silang nalimutan. Ito po, according po sa ating saligang batas sa Ingles, the state shall protect and advance the right of the people to a balanced and healthful ecology. Yan po ay ginagawa nila, no?
Noel Redondo, shout out.
Para maligtas tayo sa baha. Pero meron po yung kadugsong. Ang kadugsong po noon ay in accord with the rhythm and harmony of nature.
Mike Villanueva, binaboy na nga mo ba ang bansang Pilipinas?
No? So ano po ang malaking pagkakamali? Sasabihin ko na na lahat ng flood control na yan ay scam. No? Ang ibig sabihin po niyan na tayong humanity, tayo ang makikisama sa kalikasan, sa tadhana.
Yan, Ma'am Jan, shout out. Mga bangag, makinig kayo ha.
Tayo po ang makikisama sa kalikasan.
At panoorin nyo yung nakalagay na Marcos.